Narinig mo na ba ang tungkol sa Mandela Effect? Yung mga bagay na buong akala natin totoo, pero kapag tiningnan ulit, iba pala talaga? Halimbawa, naaalala mo bang namatay si Nelson Mandela sa kulungan noong ‘80s? Maraming tao ang nanumpa na totoo yon, pero sa realidad, nabuhay pa siya hanggang 2013. O di kaya yung Looney Tunes na spelling? Akala natin ganon, pero ang totoo, Looney Tunes pala. At yung line na “Luke, I am your father”, maling-mali. Ang totoo, “No, I am your father.” Bakit ganon? Collective false memory lang ba to o may mas malalim na dahilan? May mga naniniwala na ang Mandela Effect ay patunay ng alternate realities, mga timeline na nag-overlap, at may mga alaala tayong dala mula sa ibang bersyon ng mundo. Kung ganon, ibig bang sabihin nabuhay na tayo sa ibang realidad at hindi lang natin napansin? Ikaw, anong Mandela Effect ang pinakanagulat ka?